Ground, return A, return B, return C, at saka hot. So, hello mga ka-B C Mind. So ngayon may ibahagi lang tayong kunting kaalaman tungkol sa electrical. So ito ay ladder diagram. So ang supply natin, line to line na may kasamang ground. So ang symbol na ito ay mga box na yan. Ito, box ng ilaw A, box ng ilaw B, box ng ilaw C. Ito naman box ng uh, three-gang na switch. So ang nag-connect ng bawat box na yan, ito ay mga tubo. Yan, tubo siya. So ang tanong natin ngayon, uh, ilan ang wire ang dadaan sa bawat tubo? Dito, halimbawa, galing sa ating uh, meter. So, tatlong wire ang dadaan yan. Neutral or line one, line two, at saka ground. Dito naman sa switch, ang dadaan na wire dito ay uh, lima. Ground, return A, return B, return C, at saka hot. So, lima. So, ngayon, uh, i-comment naman ninyo sa baba kung ilang wire ang dadaan dito sa uh, gitna ng A at saka B. Ditong banda, ilang wire ang dadaan dito? So, tandaan natin ang ilaw B ay emergency light. So, i-comment nyo sa baba kung ilang wire ang dadaan sa tubo na namagitan ng A at saka B. So, hintayin ko yung uh, sagot nyo sa comment section. Okay, bye-bye mga ka-B C Mind.